Okay na?
Ah, ito, pakita mo.
Yeah. Lizas. Ay.
Ito yung binili ni Enzo. Bearing. Ice pick style. Ayun yung bearing. Yung ginag- ginugulungan ng bola, ball. Kaya may ano, may kanal.
Oo. Ginugulungan ng?
Bearing yan, yung bola.
Oo.
Kaya may kanal.
Okay.
Yung mga bearing, yung mga bumubutas ng piso.
Lizas. Hello? Liza's Balisong.
Tama dito.
Oo. Yan, yan, yan. Nice, Enzo.
Okay, extra.
Thank you po.
Thank you po.
Yung face, may Facebook sila?
Saan po dito merong ano? Gotong Batangas.
Gotong Batangas.
Dito may parang aircon.
Buti, sumama ka.
Matalim.
Ha?
Sa sana ng konti yung ilalim.
Hindi, pwede mo nga ipaano kay...
Patingin nga. Ay, meron pong konti.
Pababawasan pa, pwede.
Yung ilalim.
Matalim yung ilalim nga. Dito parang hindi masyado. Pero dito medyo po.
Ito maganda to. Ito mo.
San? Tignan, tignan. Sana inusog mo yung sasakyan dito. Dini na lang mo.
Ha? Dali, atras ko.
Si Vince mag-isa lang doon. Ha? Baka po wag may kumuha. Sa anak ko. <laughs>
Ano sa tingin mo?
Mm-mm. Ano?
Ano sa tingin mo?
Kung nagagandahan ka, oh.
Ganto, ganto o yung ano na lang, supply?
Bakit ang suklay? Ano ba yun? Kung gusto mong madala sa school.
Sa school!
Suklay?
Baka confiscate pa nila yun. Ha?
Ah, ewan ko sa'yo. Ako, magdesisyon ka.
Hindi ako decision.
Kung yaan o, as, ano bang suklay ang gusto mo kung sakali? Ha? Oo.
Kanino?
Pinakita sa'yo. Hawakan mo ulit para makapag-desisyon ka. Dito.
Kaya
Mm, tignan mo.
Ano ba talaga title? Ha?
Yun daw, ito daw, yan. E di
Ay,
Ito na ang tricycle.
Eh di ito na.
Natusok na rin ako.
Ah, papatatanggal lang.
May puhunan na siya.
Oo nga eh.
Ay, wala na. Bilhin mo na yan.
Natusok na ako.
Ah.
Kinagat ka na pala eh.
Pwede na.
Ayan, dali mo na pa.
Tanggalin lang yung ano.
Okay na, dali na.
Sige.
Ha?
Oo.
Paluwagin mo na lang.
On, oo.
As paluluwag din, huwag gawasin ng tulis.
Opo. Yung ginagawa niya kasi parang pinaikot-ikot niya eh.
Ah.
Ay.
So tanggalan lang po ng talas ng ano. Pero hindi naman po masisira yung ano.
Ah, kaya nga sa eksperto natin dadala.
Okay, sige, sige po.
<laughs> Asa lang ang talas, huwag asin ng tulis.
Isa, isa na lang po yung ano ninyo, ng ganyang kaliit.
Bigyan mo one hundred plus, plus na yan.
Ng mga bearing nyo.
Meron, mga ganyan.
Ito na po lahat ng bearing nyo.
Ito, bearing. Ito, bearing, beer horn.
Yun.
Ito. Sungay ng isa.
Ay, ah.
O, hindi. Ito, ito ang sungay ng isa. Ang beer, ang kwan, bearing.
Ay, ng
Beer horn yan.
Ito.
Nice one.
Ito, beer horn.
Gunting. Oh, ang galing ah.
Kasi bago ano. Yung kay Enzo maganda na. Uh, yan, yan, ano, okay na, sure ka na?
Okay.
Final na.
Sige po, patanggalan daw ng talim yan.
Yan, dala na.
Yung dulo, pa, basta yung nasa may gitna,
Talas lang.
Ilan po?
Talas lang.
sa gitnang pa, uh,
Talas lang.
Ito po, gagamitin niya pang ano na yelo, mga ganon. So,
<laughs>
opo. Pero kung, ah, pagka ginanon niya kasi yan, single ano lang po ba to? O double?
Double blade. Double edge.
Double talas po ito?
Oo.
oo, oo.
Double edge.
Ah. So pagka yan tinanggalan niya ng talas dito, hanggang dito po yan.
Konti lang.
Pero hindi naman mas masisira yung tulis niya, no?
Oo, oo.
Oo, wag sana ma.
Bahala na siya.
Oh, bahala na siya kung anong... Basta gagamitin pang ano-ano eh, tanggalan lang po ng ano.
Talas.
Talas. Oo, yun na. Okay.
Wala na pong chips.
Purulan, pupurulan.
Dati dito kami, may chips pa rin pa ba kayong binibenta? Wala na.
Chichirya.
Chichirya.
Ah, wala, wala.
Candy na lang sabihin natin kay Vince.
Tayo tumapat ng... Ay. Tanong mo muna yung ano tatanong mo. Magkano po ito?
Ano
At Yung mga, ano nila, mura-mura lang.
Ay, mumura na ho. Dadala lang itong trainer na.
Ah, yung trainer nyo, gano'n.
Trainer, balisong.
Pero, meron naman akong
Eto yung kanilang trainer balisong.
ito, ganito. Hindi naman ho masyadong matalas ito.
Oh.
Opo. Magkano po ito?
five thousand ho yan.
Ah, mga gano'n, no. Thank you po.
Gusto mong mag ano, ar mag-aaral magbalisong.
Ito, three seven.
Quality, quality, quality talaga.
Ito. Bayoneta style. Hindi mo ma- matalas.
Bayoneta. Bayonet, bayoneta style. Eh, eto pa yung walang talim.
Wala talaga eh.
Okey, wag tit ano
Ano siya tayo sa kabila?
Ay, sa kabila, tingin-tingin ka anak. Magaganda rin, maganda dito talaga. Hmm.
Ano po yung mga pinakamura nyo?
Hindi, ito,
Pinakamura na po ito.
pero pagkapanlaro ho, itong para magsarap-sarap hawakan, itong gantong twenty-four,
Magka
Yeah.
Yan.
Magkano po ito?
three seven nga ho yan.
Nagpagawa pa tayo dito dati, di ba? Nagpagawa, titignan ko lang sa kabilang side. Wow. Eh, yung eight thousand. Wag sa may nine thousand.
Oh, ang namalo ng dito, yung pangalan nga namin.
Wow. Yun nga po eh.
Pangalan namin.
Bonas Batangas Blades.
Ah, sa yari ho. Marami naman ho diyang mura, kaya lang ang yari.
Tama, tama.
Mag-aano muna tayo. Kain-kain.
Pulido nga ang gawa.
Oo.
Pulido.
Mas kilala pa nga ho kami sa ibang bansa kaysa dito sa
Mm.
Eh.
Ang ganda talaga. Dahil dati kumuha na tayo. Pag sige po. Thank you po, sir. Pag ano po.
Ito yung mga bearing. two five.
Wala silang chips eh.
May two thousand yung may set. Pag mga ordinary, meron mga seven hundred.
Andito kami ngayon sa Taal, Batangas. Magtitingin ng balisong. Ayun pala, Liza rin yun, oh.
Ay, kung mag-website.
Wow. Tignan niyo naman, ang laki. Oh.
Ay,
Ah! Liza's Balisong. Hi, Vin. O, diba? Ayan, oh, me. Dati, bumibili tayo dito ng chips dati nga. Halika dito, uy. Mm. Wala na. Chips daw.
hindi, ganun type niya. Ano yung pag
Wow, tignan mo yun, oh.
ay, sorry.
Ah, dito pala tayo nang bumili noon.
Hindi tayo bumili doon eh.
Mm, na ano.
Ano? Ha? Hindi. Yung ano. Ano yan?
Hindi siya makita kasi.
three thousand.
three thousand po. Ano po yung mga pinakamura sa mga ganyang ano?
Oh, siklista.
Mami, paano nagawa yung automatic?
Yung mga nandun po.
Paano nagawa yung automatic?
It's automatic. Hindi ka naman nag-video eh. Ano ba yan?
Hello, guys.
Mm-mm.
Ito yung mga balis. Ito yung mga balisong.
Ayan. Meron kayang ganun dito, sir, yung gusto niya.
Lahat yan. Ito yung mga balisong.
Pero na, pero nagawa.
Ito yung balisong.
Pag magtanong po kami sa iba, kaya meron kaming mahanap.
Ito yung balisong.
Ayaw mo na malaman.
Tapos, ito yung mga karambit.
Wala tayong makita sa mga Yung ano?
Ito yung karambit.
Maganda rin regulator.
Ito yung lahat ng balisong. Mami, punta tayo doon.
Oo nga eh. Opo. Kaya nga nagpunta pa talaga kami dito para kasi pwede naman makabili sa ano, diba?
Ito yung mga sword.
Sa mga online.
Meron na kaming ganyan.
Kaya ayoko kasi nga
Ito pa yung mga isa pang sword. Dito pa. Dito yung chipsan na wala na.
Opo. Can I borrow?
Yung mga automatic.
Meron, yung sa kabila sa inyo rin po. Wala rin po doon?
Sa mga China ho kami, hindi kami nagtitinda.
Ah.
Sisira kami ho eh, pag uh, nagtitinda kami ng sisira ho ang aming mga
Oo nga. Ayan. Salamat, sir.
Pwede yung automatic.
Gusto niya nga yung walang
Ma!
Mm.
Ano kiklik mo para mag-win mo yung automatic?
Ganon. Ganyan-ganyan lang. Gawin mo na. Oh. Automatic na siya.
Hindi, yung parang mo. Parang switch mo.
Oh, ginawa ko. Nagba, ano siya. Okay naman. Nagba-backlight pag malapit ako.
Pag sinuswitch mo, paano yun?
Ah.
Ano kiklik mo? Ano kiklik mo?
Okay.
Parang best nga yata talaga yung stock na gano'n.
Na, okay lang. Pwede na tayo bumalik na mamaya. Magkano daw yung tinanong mo? Wala, wala daw.
Wala sila.
Tara.
Ayan, meron ta- talim, ayaw mo.
Hindi, walang talim.
Ah, wala. Ano ba? Hindi ko alam mga gusto nyo.
Pero pwede naman po kami magtanggal ng
Talim.
fifteen
Ah.
minutes.
Ah, fifty. Pwede. Sabihin natin. Thank you po.
twenty o twenty. Ano magkano?
Liza's Balisong. Okay. Sir, dito sa bearing na size twenty-nine, mag-, magkano yung mga ganyan? two five. Meron po kayong ano, yung, ano ba tawag dyan? Yung walang talim, parang trainer lang. Wala, yung gano'n. Ito ang sa bearing size twenty-nine, two five. two five po lahat yon.
Isang
Ah, ah, kapag po sa, ah, iba, okay. Fishing. Thank you, sir. Trainer nine. Ah, ganyan.
Yung ganito.
Mm-mm.
Wala,
three fifty lang yan.
three fifty.
wala po kayo yung parang ganito.
Yung balisong.
Opo, balisong to.
Opo. Pero, pero walang talim.
Wala, wala. Ganyan lang. Nakakamamit sa ito naman.
Ay, wala.
Wala yung gusto mo.
Ganito. Ganito po. Magkano po ito?
Ayun. Two, one, one, three.
Pero ito, hindi na tayo ito.
Pwede yan, pwede yung
Ah, pwede to.
Yung mga pasubo.
Pero dito po, wala po tayo pinagtatanggal doon.
Hanggang, hanggang dito. Two, one, two, one.
Thank you po.
Sige po.
Thank you, sir.
Okay.
Eto ah. El Riveras Balisong. Hoy, baka mahulog ka dyan.
Ay, ito po. Magkano po la- la- sagad ng ganito? Kaso bearing po. Pagka po ganito, magkano po last price? Pati lang.
Ang bearing ko, two five na lang.
Eh, wala po.
Tanong mo.
Wala po kayong ganitong maliit.
Ikaw na magsabi.
Kahit di bearing, kahit di right?
Bearing yun. Mahal yung ano.
Bearing din po. Pero may po. Patingin po.
Ito.
Ito ang ginawa. Magkano po ito?
two thousand.
Ako, ah, kilos.
Yan, bearing yan.
Oh.
Isang klase lang po. Wala na kayong mga iba?
Oh, wala na eh. Yan na lang.
Sana yung ano, yung puting
Wala.
Yung puti, oo.
o kaya ganito, kalabaw.
Yan lang.
Yung pong nasa baba, mag, magkano po yun?
Sa bottom left.
Yung nasa left side?
two thousand.
Ay, pwede pong makita?
Bottom left.
Bottom, pinakababa po left. Ito po, oh.
Oh, huwag na tulak niyo ako.
Sorry, sorry.
Ito, two thousand. Hindi siya bearing.
Ito, two thousand bearing.
Yeah. Oo.
Kaso mas, ito po.
two five yung bearing.
Tuta.
two thousand bearing yan.
Kasi ma-expire, ma-expire, ano?
Ang galing, oh.
Eh, pag pinalsan mo ng tali, mauubos na yan.
Init. Wala naman pong tali, walang talas eh.
Mm. Parang,
Pero may talas na po ito.
Matalas yan.
Gaganon na lang sa ka para mawala.
Hindi ko naman, hindi siya masyado.
Parang, Oo. Oh, wala.
Diba?
Ako ba, lalo ko maliligo.
Bali, yan.
Init.
Mainit talaga.
Yung walang bearing.
Dito, double blade, di ano.
Hawakan mo yung sinabi mo para
Yeah, maganda na pala tignan pa.
Bearing din po ito.
Bearing din.
two thousand nine.
Mm-mm.
Bakit talaga
Pili ka.
pili ka na ano.
Kung sakali lang po, pag kunwari, may nagustuhan ako, hindi ko gusto yung, yung ganito, pwedeng papalitan nyo yun, tapos ipasiship nyo na lang, gano'n.
Paggagawa, hindi papalitan.
Papa, ay bago ulit.
Kasi sayang, masisira.
Hindi na, uh, by order na po yung gano'n.
Oo.
Ah, pwede naman po.
Pwede naman.
Okay. Ito kasi gusto ko ganito, ganito. Pero yung gusto ko sana dito, either ganito, o yung buto ng ano na parang puti na transparent.
kalabaw?
Ito ng
Mm.
Pag, pagka po gano'n, babayaran ko na yung order, tapos isi-ship nyo ng L B C pwede.
baka. Oo.
Ganitong ganito. Okay lang.
Ganyan.
Oh, gusto ko na.
Ha?
Ganda nga.
Gusto ko.
Ito sa'yo? Eh, okay lang sa'yo ganyan kahoy. Type mo yan?
Hmm. Bakit?
Maganda naman, kamagong.
Ah, kamagong po ano yan?
Oh, wala naman pala eh.
Sa'yo?
Wala.
Dito sa baba meron pa oh.
Mag-ingat kayo ah, basta mag...
Ate Lisa, baka kaya sa one five. Sa kanya. Tapos kuha pa ako isa.
Hindi.
Sa akin na lang.
Talagang pag bearing fix ako, fix ang price ko mo.
two thousand to.
Ayan, may bearing yan.
Bearing to eh.
Mura naman kasi ang price ko.
Oo.
Kaso para sa kanya sana, five hundred lang dapat sa'yo eh.
Ito nga, seven hundred.
Yan nga eh, bina, bi, binigyan tayo na. Gusto daw niya yung do, ano, double. Wow.
Yan.
Haba ah.
two thousand.
Nagkano ma?
Malaki naman.
Ah, bearing din to.
Hindi siya bearing.
Hindi yan bearing ha.
Ah, hindi bearing.
Ganda niya.
Ito, type mo.
Um,
Ito po ate.
na ano yung kamay ko eh.
Magkano po? two hundred?
three hundred na lang.
Ah, three hundred po ito. Ah, okay. Sige. Hawakan mo, anak.
Ha?
Babayadan ko na mo.
Mas magaganda yung yari yung nandito.
Ah, gano'n.
O baka sa araw lang na ito.
Ah.
Okay na? Nakalakad ka na. Bilis eh.
Well, panis. Uy. River. Oh.
Ang maganda presyo eh. Tama yung mga presyo niya, five hundred. Tignan mo sa mga iba, one five po yan, one seven, three five po yan. Siya wala, rekta agad kung magkano presyo.
Ito para magawa yung automatic.
Arco. Arco.
Welcome, Poblacion Taal.
Ganda ng Arco nila eh, no? Iconic.
Pati sa Pagsanjan, gusto ko rin yung arko na yan.